relationship with God his name is Jesus accept Jesus kaboy ang pagbalik sa gawa huwag nabalik ang ginawa marag ka kalatan pan uy, unsa to imong gingon pastora useless ang religion taon sa kaluoy ni Moy hindi na dito ka makotro ang imong winalihan ba hangton hangton na gina wala kayo kapagbago Dili sayok nang mayon tanga dawaton si Kristo nagtutlog si Bana na. Ang misod ni mo kay imong gamit kag mga termino nga wa ni mo may mo useless ang religion. Tanaw na to basahon sa Biblia useless ba ang religion? Good news New Testament with Psalms today's English version. 1 Timothy 6 verse 3 to 4. Whoever teaches a different doctrine and does not agree with the true words of our Lord Jesus Christ and with the teaching of our religion is swollen with pride and knows nothing. Sa kikot, si Bisan Kinsa ng tutlo o lahi ng doktrina o wala mo uyun sa mga pulong sa itong ginawa Kristo o sa mga parulo sa atong relihiyon sa man, nagbaga lang ng maong karbo o way hikabang kaagad. Maunay na hitabo, di mo? Unya, kung sa ni San Pablo, ngayon to kang Timothy to. Ngayon kang Tito. Kung sa ni San Pablo, ngayon to kang Tito. Titus 1, verse uh, 1. From Paul, a servant of God and an apostle of Jesus Christ, I was chosen and sent to help the faith of God's choosing people to lead them to the truth taught by our religion. Gipili si San Pablo Usman aron paggiya sa katawhan sa mga panudlo sa kamaturan na itudlo sa atong relihiyon. Unya usaw man na, pastora. Unya at rasta, Balik ta sa unang Timoteo 3, bersikulo 16. Unsa may giingon ni apostol yung tawag na tuo Pablo. Unang Timoteo 3, bersikulo 16. No one can deny how great is the secret of our religion. Nga, yeah, may mga sa religion? Pagsuroy. Ang religion, naging like pastor, halik, balik na tani, eh, ang imong pagtong ato sa ginoong religion na, kaya ang religion, system of faith, from the Latin word, word religare, that is the etymological term of the word religion, pagtoon, oy, manang pagtoon, dugangan na ito, aron magtoon ta. Okay? Pagtuon, pastor, ah.